I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regret.
Uh, welcome muli sa aking YouTube channel. Hello guys, uh, itong update ko lang dito sa super mini videoke natin. Uh, ito guys, bali standard na to na gawa ko. Bali yung pinaka pattern nito, bali pare-parehas na siya. Yan, pare-parehas na yung size niyan guys pagkagawa. Yan. Ito yung super mini videoke. Yan, standard na yan ng size niya, hindi na mababago yan guys. Kaya lang dito meron pa kong kulang dito guys, yung ito, yung nilalagay dito na gold frame panggilid, tawag nila dito guys. Yan. Ito guys yung super mini videoke na pang cellphone. Uh, may nag-comment dito guys sa aking video. Uh, ang sabi nila, lalagyan ko raw ng, gagamit daw ako ng S D card. Kaya lang, siyempre na magkakaroon siya ng songbox. Pero titingnan ko guys kung magkakaroon tayo, magkakakita tayo ng songbox noon. Kung magkakaroon mo siya ng songbox, kailangan pa rin ng monitor para makita yung lyrics. O, kailangan pa rin guys gagamit. Kaya yung guys, advisable yung cellphone na nakakonect sa data o YouTube para meron siyang monitor na makikita yung lyrics. O, ito guys ang super mini videoke ko. Yan ang mga bagong gawa ko ngayon guys. Marami na ako guys nagawa dito, iba-ibang kulay. Ito kasi yung dalawa na to, yan pares kasi pula to eh, yan. Saka ito yung pinakaluma ko pa na gawa, kupas na nga yung kulay. Yan guys. Ito yung guys yung bago. Oh. Kung titingnan siya parang may pagka-pink.
Oh no!
Pag tiningnan mo sa malayo. Ito kasi guys, yung luma nakupas na kaya iba na yung kulay niya kaysa dito. Dito nalitaw yung kulay niya. Parang may pagka-pink na kulay niya. Yan. Update ko lang kayo dito guys sa aking super mini videoke ko na pang cellphone. Ayan, yung dalawang gawa ko na super mini videoke. Kaya sa mga magko-comment o kaya may katanungan, uh, magtanong na lang po kayo dito sa baba ng aking video para kung ano yung uh, dapat natin gawin.
Saka guys, meron din akong F B page, yan, Vpenaroyo T V. Hanapin nyo na lang ako doon, tapos doon na lang kayo mag-message sa akin kung paano umorder. And then kung gusto nyo magtanong doon kung anong mga kulay na pwede nyo uh, makita, uh, doon na lang guys sa aking F B page, Vpenaroyo T V din nakalagay doon. F B page, naka-orange ako na t-shirt ang profile picture. Ngayon guys, hanggang dito na lang guys kasi ina-update ko lang kayo dito sa aking super mini videoke. Wala naman ako ibang uh, ituturo dito dahil marami na rin akong video na ganito guys, na halos super mini videoke lahat. Puro update at saka yung sa ibang kulay. Kaya hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo. Magandang araw muli.